Marcos bangag, Marcos bangag, bangag, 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 Marcos bangag, Marcos bangag, Marcos
Magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po ulit si Deo Durano. Nagbabalik po ulit tayo sa ating vlog, mga kaba- mga kaibigan, mga boss. Ah, nan komentaryohan lang po natin tong interview ni Toby Tiangco regarding doon sa paglaglag niya kay Romualdez at pilit po niyang isinasalba si B B M sa kanyang ah, interview doon po sa ano. Sana po kung saan po talaga nag-umpisa ito. Napakahaba po ng interview nito. twenty-six minutes po yata. Pero hindi po natin mapapakinggan lahat ng interview kasi sobrang haba. So, himay-himayin lang po natin yung bawat salita niya dito sa mga interview ng mga reporter ng T V five o One Sports P H po yata ito. Ah, tanungin, tingnan po natin kung bakit nga ba nilalaglag ni Toby si Romualdez at pilit sinasalba si B B M. At bakit sinisisi ni, ni Toby ang pagkatalo ng alyansa doon sa impeachment trial ni V P Sara. E, pakinggan po natin siya mga kababayan.
First guest this afternoon, we have Alyansa ng Bagong Pilip para sa Bagong Pilipinas Campaign Manager, Navotas Congressman Toby Tiangco.
Campaign manager.
Good afternoon, Congressman Tiangco. Thank, thank you for
Yes, good afternoon. Magandang hapon.
Hi, Congressman.
joining us.
Good afternoon, sir.
Yes.
Congratulations, ha.
<laughs> Long time no see.
Nakabawi na ba kayo tulog? <laughs>
Ah, nag uh, hindi pa masyado. Nagbabawi uh, pa lang. Ah, dami pang uh, trabahong dapat gawin.
Well, ano, it's uh, double-sided, no? It's both congratulations for winning your uh, re for winning re-election.
Siya, personal, oh, personal congratulations.
Oo, for and also commiserations sa outcome ng uh, Alyansa slate.
Alyansa.
So let's start with that.
Mm.
Uh, ano po yung assessment nyo? What happened? What went wrong there? Um, and what you think you could have done differently?
Okay, um, number one, um, syempre, that's why, this is the reason why I've been avoiding interviews uh, during the campaign. If you notice, I never granted interviews during the campaign because there are, there are questions that I wouldn't have been able to answer. May mga tanong na talagang hindi ko kayang sagutin noong kampanya dahil makakasama doon sa aming kampanya.
Mhm. Mhm.
At isa sa mga yon is yung talagang nagsimula yung problema namin nung nag-file ng impeachment case ang House of Representatives against kay V P Sara because Yung October um, surveys namin, siyam na alyansa ang pasok sa buong Mindanao. Pagdating nung survey namin after the impeachment, before the incident of bringing the former president to Hague, apat na lang. So just because of the impeachment, apat na lang yung natirang alyansa candidates doon sa Mindanao. Kaya kung mapapansin nyo, early on, um, binawasan ko yung rallies doon sa Mindanao. Kasi wala rin mangyayari sa amin doon eh. Pupunta kami doon, hindi rin naman namin makukumbinsi yung mga tao. Bakit? Why would we spend time there, no? And I'm saying this because yung impeachment was self-inflicted. Ibig sabihin, yun eh total control kami. Pero tinuloy namin, for what? For nothing. Di ba? Nag-file ng impeachment complaint February five. Um, hanggang ngayon, hindi pa nasisimulan. Um, pinigilan ko sila noon. Ayaw nila makinig. Sinabi ko, maapektuhan yung mga senador natin. Ayaw nila makinig. So, yan ang nangyari.
Sir, clarify ko lang, when you say pinigilan mo sila, sino po yung tinutukoy natin?
Sinabi ko doon sa, sa House na an- anong stand ko doon sa impeachment. Una, sinabi ko, bakit nyo ginagawa yan? Last day of session. Okay? Last day of session. Um, June two pa magpaadidinggin ng, ng uh, Senado yan. Magiging issue yan sa eleksyon. So, um, kaya hindi ako pumirma. Tinuloy nila, o de, yan ang naging epekto. Tapos nasundan pa nung uh, sa Hague, no? So anong nangyari doon sa isip ng tao? Ang nangyari sa isip ng tao, masyado nating pinupunterya, di ba? Masyado nilang pinupunterya. Ibig sabihin, una, yung anak, inimpeach mo. Tapos, yung tatay napadala sa Hague. Pero yung, yung pagpadala sa Hague, um, there are um, circumstances external to us beyond our control. Di ba? So, hindi mo pwedeng sabihin na yan ang
Yan mga kababayan, ang sinasabi niya rito, ang sinasabi niya rito mga kababayan, kaya daw hindi na sila pumupunta ng Mindanao dahil nung pag-file ng impeachment noong February five kay, kay B P, na-impeach nila si V P Sara doon sa Kongreso. Imbis na pumapasok yung alyansa doon sa Mindanao, apat na lang ang natitira. Yun ang sabi niya. Pero hindi niya ba alam ang kung sino ang nagpaikot ng papel para pumirma? Di ba yung anak ni B B M? Sigurado ba tayo na walang alam si B B M doon sa impeachment na yon? Di ba po? Ano, si Romualdez lang ang nagdesisyon? Mas malupit itong babanggitin niya rito mga kababayan. Kasi naging pera-pera na daw itong mga congressman natin. Kasi may pangako daw ito na pera. Pag pumirma ka, may pera ka. Yun ang sinasabi nitong ni Toby Tiangco dito. Ituloy lang po natin siya mga kababayan, ha?
ang reason. Ang talagang pinagsimulan niyan is yung impeachment na pinipigilan ko silang gawin.
Pero sir, pinigilan po, pinigil, sinubukan po niyong pigilan yung liderato ng Kongreso. Ano po ang sagot sa inyo kung bakit nila itutuloy o tinuloy nung panahon yun?
Eh, okay. Alam na nila yung stand ko tungkol dyan. Kaya nung huling meeting, hindi na nila ako sinama dyan sa usapan ng impeachment. So anong ginawa ko? Hindi ako pumirma. Pero alam nila yung stand ko dyan. Ever since before, I've been very clear about my stand on the impeachment. No?
Mhm.
Con- Congressman, merong st- uh, story ngayon from the House eh.
Hmm.
Sabi nila, I think it's in reaction to what you said, ano?
Hmm?
Sabi nila, eighty-six percent daw of the congressmen who signed the impeachment complaint, eh nanalo naman. Ano pong masasabi niyo ron?
Nanalo, but okay, iba ang national, iba ang local politics, iba ang national politics, no? Ang local politics is based on the performance ng iyong representante, no? Ang national politics is based on perception. Okay? So ibang-iba 'yon. Okay? At yung sinasabi, okay, bakit ba nila kailangan gawin? Eh, hindi ko ma- maintindihan eh kung bakit nila kailangan gawin. Eh ngayon ko lang na natuklasan na yung aking duda nung unang-una pa lang kung bakit nila pinipilit yung impeachment na yan ay tama. And it was because of the conditional release.
Ah, sir, could you could you continue that? Conditional release ng
Di ba, okay. Di ba saan ba nagsimula yung problema ng administrasyon? Nagsimula yung problema ng administrasyon nung hindi nila sinunod yung budget ng Pangulo. Ang nangyari, de, hindi nila sinunod, ang dami-dami nilang ginalaw.
Okay.
Later on, nagpasa sila ng budget na ayaw ng Pangulo. Okay? Ngayon, um, because of lack of time, hindi na veto lahat ng mga hindi dapat na items na andun, di ba?
Mhm.
So ang ginawa ng executive is, di ba nagkaroon ng sinabi conditional release.
Video.
We will review all the line items.
Ah, yes, sir. That one. Mhm.
So ano nangyari? May na-hold. Okay? So noong nag, nag, uh, pinipilit nila ilabas ng ilabas yung mga projects na for conditional release, iniisip-isip ko na noon na ito yung reason para doon sa impeachment eh, para mapilitan um, yung executive branch na ilabas yung budget. So hindi, hindi ko mapatunayan nun. Pero for the record, nag-text ako na yan ang duda ko kung bakit nila ginagawa.
Mhm.
Okay.
Sir, in which case, if uh, sir, if I may, in which case, uh, are you saying therefore na ano na Malacanang was not uh, convinced on the, of the need to pursue the impeachment at that time?
Later on, okay.
Until now, I am one hundred percent sure na hindi kumbinsido ang presidente. Bakit? On the day of the signing of the impeachment, I was with the president for a meeting regarding
Mga kababayan, kung napapansin niyo po, ang sinasabi ni Toby, conditional release ng budget. Para bang hinostage nila itong executive na mapilitang maglabas ng budget dahil doon sa napirmahan na lahat yung impeachment. Sa, kasi sa tono pa lang ng pananalita ni Toby Tiangco, yun ang ginawa nilang paraan para ma-impeach si V P Sara. Di ba po? Para mapilitang ilabas ang budget ng executive, i-file natin tong impeachment, yun ang condition nila. Conditional release ng budget para sa mga congressman. Sino ba may hawak ng budget, mga kababayan? Mga boss? Di ba si Romualdez? Tulad nga ng sinasabi ni V P Sara, ang may hawak ng budget ng bayan, dalawang tao lang. Si Zaldy Co at si Romualdez. Di ba po? Sino ba ang iniipit nila? Ang presidente ng Pilipinas. Kaya ako po nasasabi na pilit isinasalba ni B-, ni Toby si B B M. Pero ma-, kayo ba mga boss, naniniwala ba kayo na walang alam si B B M dito sa impeachment ni V P Sara? Tingin ko lang dito kay Toby, mukhang inililigtas niya lang si B B M dito. Pero alam nating lahat kung sino ang unang-unang pumirma doon sa impeachment trial ni V P Sara. Hindi ba po yung anak niya si Sandro? Siya yung unang-una. Siya yung unang-unang pumirma doon. And yet, sasabihin ni Toby na hindi alam ni B B M ito? Sino namang lukuhin mo, Toby? Wag na. Sabihin mo na lang buong katotohanan. Hindi naman lahat si Romualdez lang ang may alam nito. Mga kababayan, pa, pa, kung titingnan niyo po, maniniwala po ba kayo sa sinasabi ni Toby? Pilit niya po talagang inililigtas si B B M. Ang nilalaglag rito, yung kapwa niya congressman, particularly sila sa Romualdez, sila Zaldy Co, or si Quimbo man yan, Di ba po? Pero ang yet, sinasabi niya, ayaw ng, ni B B M ng impeachment, pero yung anak niya ang unang nanguna. Kung ayaw nung tatay, hindi pwedeng-pwedeng utusan ni B B M si Sandro na huwag kang makialam dyan. Ayaw ko niyan. Yan ang ordinaryong Pilipino. Hindi kaya susunod si Sandro sa kanya? Yun ang mahirap natin mga kababayan. Kasi hanggang ngayon, niloloko pa rin tayo. Kaya nga, kaya nga po ang nangyari sa kanila, hindi na sila nag, nag-rally ng Mindanao kasi alam nila ang magiging resulta. Ang tinuturo ni, ni Toby rito, ang dahilan kung bakit sila na pagtatalo dahil sa impeachment. Hindi po. Una na yon. Pero sinundan, doon sumiklab yung puso ng galit ng mga tao dahil doon sa pagpadala nila kay Pangulong Duterte sa The Hague. Pero anyet, sinasabi pa rin ni Toby, hindi raw gusto ni B B M yun. <laughs> Maniniwala po ba kayo mga kababayan? Ha? Parang ang hirap maniwala nun mga kababayan na hindi alam ni B B M na pagpadala kay The Hague. Eh samantala nung pa, nasa eroplano pa lang si, B, si Pangulong Duterte, nagpa, nag, nagpapa-press release na siya. Di ba, Congressman Toby? Ang nagyayabang kaagad, kinabukasan si Remulla na sino nagplano. Apat sila. Si Remulla, si B B M, si Teodoro, at si Año. Di ba po? Tapos hindi sasabihin mo, hindi niya alam. Ah, di ba? Mga kababayan, wag ho tayong pa, pa, paloko. Pilit lang po talaga nilang isinasalba si B B M dito. Pahaba itong interview na ito. May kasunod pa itong gagawin natin mga kababayan. Mga kabos. Sana po, hanggang dito na lang po muna ta- ako. Ako po ulit si Deo Durano. Don't forget po to like, share, and subscribe to my channel, Deo Durano T V two point zero. And God save the Philippines.